Naiiyak ako, Mayor. Maraming salamat, Mayor. Ipirma na po ako sa one K. Ay, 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 ay. Saan yan? Ay, bonyok, bonyok.
Oy, picture niyan ha.
Isang bundle daw.
Maraming salamat po. Yes! Thank you very much, Boss Vic.
Bray, saan Bray?
Yes!
Ano ba, Bray?
May tatlong hari nagsig...
Ay, picture, picture, picture.
Picture, picture.
May Coco.
Sige, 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 sige.
Picture, picture. Sa bahay, go.
Bahay.
Picture, isang libo. Pakita mo isang libo.
O, papakita yung isang libo. Dito tayo sa bahay namin.
Dito na sa kalsada, sa bahay tayo. Dito,
Dito tayo sa bahay namin. O, dito tayo sa bahay na yan. Okay, salamat sa pagbubukas ng ilaw.
Okay. One, two, three. Okay na.
Yes. O, sa mga reklamador. <laughs> Oh, ito isang libo, maghintay lang kayo, ha. Oh, so, iko-content ko na to. <coughs> Muputok. So, iko-content ko na to. So, binigay na yung isang libo ni Mayor. So, maraming salamat, Mayor Isko. At andito kami sa kanto ng Dagupan kung saan uh, binabantayan namin yung binabantayan namin yung lugar namin. So, ayan. Wala pong katao-tao, Mayor. Masunurin po yung mga taga sa amin. <laughs> So, ayan ang masisipag naming mga barangay official. Ayan. Ay, ayun pala, ayun pala. Ayan, ayun sila. Sila yung kumakatok. <laughs> Yes. Uy! Isang libo ko. So, nakakatawa. At bukod sa isang libo, bukod po sa isang libong piso, meron pong kasamang carrots. Yung carrots. Pa- paano nyo makukuha yan? Ito yung carrots. Sample carrots.
Ay, kay si Banon. Don, paano ba to, Don? Mamimigay din ba to?
Yan.
Bawat isa?
May carrots na kasama.
Kam, kunin mo na rin sa iyo, Kam.
Yan. Ilang pirasong carrots?
Yes, ang balot lang.
Kada mabibigyan ng isang libo.
Bali, ah, dito, Kam.
O, yun. So, may, ka- may carrots din ako. Yes, thank you. Ano masasabi nyo?
Ah, masasabi namin, dun yan.
Hindi, sa kanya, meron siya eh.
O, ano? Kanino to?
Dun daw yan.
Sa akin to.
O, bigyan niyo yun.
O, carrots, yes. Agawad, maraming salamat din sa carrots. Yes, mga masipag nating mga ano yan. Government officials. Yun. Tsaka isa to, to, tanod natin si Romulo Vasquez. Yes.
Vasquez.
Sarap. So, ano ang gagawin natin sa one thousand? Pambibili natin ng gatas ng aking anak. Yan.
So, ayan ang kalagayan ng, ng lockdown. Ayan. Ayan, wala talagang kasasasakyan dito. Ayan. Kasi may harang na doon at may harang pa doon. Yes, napakasaya. Sa, sa mga naiinip makakuha ng one thousand,
Sinira may misa ko, ma.
maghintay na lang kayo sa inyong kabahayan.
Yan, dapat na. Ano gagamitin namin?
Ayan. So, meron pa ulit na uh, pulis na iikot dahil kino, uh, kino-confirm nila na kung may mga pasaway pang mga lumalabas ng bahay, di ba?
Tama.
Tama. So, mahirap bang maging barangay tanod?
Mahirap.
Mahirap.
Mahirap ba?
Mahirap.
Dahil
Marami pwede kang magkaroon ng kaaway. Pag ayaw sumunod sa batas, siyempre pahiralim yung batas. Nasa barangay ka. Alam mo ang tama at mali. May mga pasaway talaga nakabarangay mo.
may mga ano pa, nagrereklamo, no?
Hmm.
Hindi naman taga rito.
Hindi naman taga rito.
<laughs> Hindi naman taga rito.
Kung kami li- taga lihitin mo mga taga rito, kami pa yung hindi lumalabas na hindi taga rito.
Oo. Kami pa yung dayo, no?
Kami pa yung dayo.
Oo. So, ano masasabi mo ron? Wala kang masabi?
Ano masabi?
Lalaiterin kita. So, ayan, masayang masaya ako ngayong araw na to dahil nakuha ko na yung ano ko. Huwag mo akong guloy, nagbablog ako. <laughs> Nakuha ko na yung, one, yung one thousand ko.
Siya lang yung masaya.
So, stay, stay at home. Uh, stay safe. Di ba? Sabi nga ni YouTube, uh, hashtag with me. Ibig sabihin, sa bahay lang tayo, panoorin natin yung mga influencer. Yan, tulad ko, influencer ako.
Dapat bonding sa family.
Yan, magbanding sa pamilya, huwag tayong mainip. Kumbaga, binibigyan natin pagkakataon na magkaisa tayo, maghilom ng sarili yung kalikasan, at maiwasan natin yung pagkalat ng COVID dahil hindi biro to, hindi biro.
Ay, dadampi.
Sa Ecuador, kung napapanood niyo yung kalagayan ng Ecuador, kung saan-saan na lang itinatapon yung ano, yung mga bangkay ng tao. Mapapanood niyo yun sa iba't ibang video. Yan, na kumakalat sa Facebook. Kaya, yan, tiis lang tayo sa bahay. So, yung face mask ko ay nalaglag. Kaya iniintay pa natin yung mga face mask na kinuha sa kabilang barangay. Ang tagal dumating nung ano natin, taropa. Kaibigan tunay natin. So, ito yung kasama natin araw-araw, gabi-gabi sa pagbabantay sa lugar natin. Dahil alam nyo na yung lugar namin, Tondo, maraming pasaway. Mukha lang sosyal yung mga bahay dito pero mga May mga dugyot na tao frontliner.
So, yung kasama natin.
Makakatanggap din, yes.
Ito may check.
Yes. Kagawad, wala pa ba yung responde nating face mask? Nalaglag na sa akin. Paparating na ba?
Paparating na.
Yes. Yes.
Yan yung
Bago na naman sa akin. Bago na naman. So, o pipicturean din kita, ano masasabi mo sa one thousand mo?
Video mo din ako. Oo.
Pirma, pirma, pirma.
Number two.
Yes.
Bubuin ko na nga.
Yes, pirma, pirma.
Sa...
Yan, pirma, pirma. Lupit. Bagong gupit. Asa yung one thousand mo?
Ocho yun, ocho.
Asa yung one thousand mo?
Wala pa.
Ah, wala pa.
Wala pa sila eh.
Hmm. Una pa sila.
Si Chanchan lang ang malungkot.
So, may one thousand na kami. Yes. Agawan yung one thousand dito.
Wala.
Picture. Yan, yan yung pamilyang mga nabigyan. Yes. Mga maghintay kayo, manahimik kayo sa bahay. Ha? Manahimik kayo sa bahay. Yung, yung kumpare ko pumirma pero walang one thousand.
Ah, bigay mo ng gulay.
<laughs> Ito, ito. Pumirma walang one thousand. Uy, layo ka ng layo kasi.
Ito ka na, kasamang bahay ko yung
Ito, ito.
Dito na, dito rito.
Hindi, frontliner to kaya <laughs> layo kasi ng bahay niya. Yun.
Oh, ako naman, ako naman daw.
Ayan na.
Gawad ako naman.
Ayan, maghintay kayo. Di ba? Darating ang biyaya, di ba pa? Oo.
Ano lang eh, masyado sila mainipin eh.
Ma oh, masyado kayo mainipin. Gaya nga sabi ni Kagawad, Papa Ching.
Katokin ko na sa atin.
Picture muna. Picture. Akin daw. Oo, dito na lang, dito na lang.
Ah, to, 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 nakatanggap din. Yes, one thousand. Kitang-kita ko yan. Hindi, ah, vlog ko to. Yes.
Picture oh. Levi.
Oh. Vlogger ako.
One,
Yes, galing.
three.
Kanino ako magpapasalamat, Goy?
Papasalamat ako sa mabuting kagawad natin at mga kapitan.
Galing kanino yan?
Galing kanina. Mayor!
Yeah! <laughs> Back to back to home base.
Gaw, laban, gaw. Back to home base.
<laughs> May pang seven eleven na tayo.
Hindi, papadala ko.
Bibili akong gatos eh.
Magbe-birthday yung anak ko.
Ah, uh, ako bibili ng gatos.
Kahit pa paano, naka...
So ikaw, may natanggap ka?
Wala.
Wala nga nga.
O, di, sasagutin namin sigarilyo mo.
Sige, kami bahala sa yosi mo.
Sigarilyo lang.
So, yung carrots mo, nasan?
Dapat kasi na isa. Isang box yung kinuha ko.
Ang box, ang gagawin mo ron?
Ha? Ganito yung umak, walang bulok.
Ah, ganyan mo, ang balok. So, maganda.
Kala mo kay Chan.
So, ayan na.
Ayun na lang sa akin, carrots.
Tapos na yung mga mga ingay na ginagawa ng aming mga kapitbahay na wala daw isang libo. Meron! Meron. Maghintay lang kayo. <laughs> Kayo mainip.
Parating na.
So, i-break it down ko na to. Uh, direct upload na to sa YouTube. At muli kaming magpapasalamat kay Mayor Isko Moreno sa tigwa one thousand namin at sa aming barangay. Yan. O, kaway-kaway muna. Nakatanggap ka ng isang libo, <laughs> cellphone na agad hawak mo. So, thank you very much. Ang tagal nung face mask natin. So, what's out, out. Ulam namin sap-sap. So, ito lang yung mga kaganapan ngayon sa pagbibigay ng ayuda ni Mayor Isko. Yes, wala munang motovlog. <laughs> Ano muna tayo? Ah, Bantay Bayan. Yes. Oh. One, two, three. Yes. Magaling itong mga taropa ko. Mga mga galing pang Caloocan to. Ah. <laughs> Oh, mga taga-Pao pa to. Yes.
Nagkita na naman tayo, Master.
Mahusay kayo. Thank you, thank you.
Pa-picture na ako.
Yes.
Salamat, salamat po. Nakaraan, di ako nakapagpa-picture sa monumento eh.
Okay, ingat kayo, ingat ha. Thank you, thank you.
Ah, salamat po.
Naku, pangalawang content ko na to. May namigay ng pagkain, mga batang Caloocan pa, dumayo sa Tondo. Napakarami nila, mga kaibigan tunay. Ayun, ito kaibigan, frontliner. Tol, kain ka muna. Binigyan kami ng tinapay. Oh, okay, ingat ka.
Oh, tubig.
Ito po, ano, tubig.
Habang naglalakad ka pa uwi.
Okay, ingat ka, ingat, ingat, ingat. Yes. So, nakaka forty-three seconds na tayo. So, gagawin ulit natin tong sampung minuto. <laughs> So, ano pa pag-uusapan natin? <laughs> So, so ito may tinapay. Magaling. Magaling. So, anong pang gagawin natin? Kakainin na natin to, mga kaibigan tunay. <laughs> Siyempre, eh, hindi natin sasayangin effort nila.
Kakain lang natin. Wala na eh. Wala itong carrots.
Oh, yung carrots. <laughs> Snack yung carrots. Oh, so, kakain muna tayo. Yan. Oh, lapit ka rito. Hindi ka nakikita sa cameraman.
Yun yung pinapanood ako.
Op. Huwag mo munang buksan. Para may res- Wow! Mm, egg sandwich. Yes.
Hati tayo.
Hati-hati tayo. Ang sarap ah. Mm. Mabilisa. Ano?
Oo, oo.
Branded yung ano. Branded yung tinapay. So, ano masasabi mo? Sarap. Kuha mo ang tubig. Galing. Um, kung may magbibigay ng ano dito, ng pagkain, ano yung gusto mo? Ikaw na, Roy.
Sisig!
Ikaw.
Ganun na rin, sisig na rin.
Ako rin, sisig. <laughs>
Masarap ng sisig.
May itlog, no?
Mm.
So, nakaka two minutes and thirty, forty seconds na tayo.
Buhos na kaya natin dito yung tubig ko.
Mm-hmm.
Ulit na ganyan. So, break it down na talaga natin to. Ah, binunusan pa tayo. Thank you, Lord. Ah, sa mga namimigay ng pagkain. Ah, magtulungan tayong lahat. I-bless tayong lahat ni Lord. Kahit sa ganitong mga nangyayari. I-bless pa rin tayo, mga taong gumagawa na mabuti. Ayan. Alisin ang inggit sa katawan. Dahil masama yan. Ikaw, ano masasabi mo sa ngayong araw na to?
Busog.
Kasabihan. Anong kas- kasabihan? Busog. Ano sasabihin mo? Ikaw nga, ikaw muna, Goy. Baka hindi niya alam sasabihin niya.
Simula kaninang umaga.
Hindi, kasabihan. Hindi yung kwento, kasabihan.
Ha? O sabi, wala eh.
Mga kasabihan.
Kasabihan, yung aanhin mo ang ano, oo, mga ganun.
Wala nga akong masabi.
Ako ano to.
Tangi.
Ah, uh, sil silbi to mga kasama ko, ay mga gumana utak.
Tama ko na to.
Yun, so hindi pa break it down. <laughs> Ah, uh, gumana na yung ano nila, sasabihin nila.
Utak mo.
So, may sasabihin na ng kasabihan si Paring Bugoy. Pre,
Wala na akong masasabi, pre.
ah, ano lang,
Basta ako, hindi ko kailangan mabuhay para magkaroon ng
nang,
maraming kaibigan. Basta wala, kahit wala kang pera, pag marunong kang makisama. Para sa akin, di basehan yung pera para dumami kaibigan ko.
yes.
Yun lang, okay na yun.
Ikaw naman.
Wala tayong inaargabyadong tao.
Tama.
Yun na, ikaw naman.
Ikaw naman. Ano masabi mo?
Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, siya rin ginagawa mo sa akin.
Galing.
Yun lang.
Banal na aso. Santong kabayo. <laughs> Natatawa ako. <laughs> Kala, huminga pa ng malalim. Kala, kala ko may sasabihin siya nga ano. Ang galing mo. Ang galing. So, malamok ngayon. So, ano gagawin natin?
Malamok siya. Pausok!
Bonfire. O, ano pa ng karton. So, magbo-bonfire na kami. Yes.
Gahanap na ako ng karton.
<laughs> Magbo-bonfire kami.